Ayan po, tutulog na po ang Choco Fam. Ayan. Si, umalis pa sa kama. Hmm. Naiinitan sila kasi sobrang init kanina. Nagbukas na nga po ako ng aircon. At bukas na rin ang aming pintuan sa kwarto para yung lamig ay nasa nalabas. Ayan ang ating si Rises, nandiyan sa ilalim. At ang ating si Mami Shi, tingnan nyo naman po. Pang sixty days na niya ngayon pero wala pa siyang sign na siya ay manganganak. Kaya tutulog muna ako sa kwarto at wala pa naman siyang sign para ano, bantayan. Yan po, oh, hindi pa po siya nagle-labor, wala pang sign. Kasi hindi pa rin siya napupo ng malambot. Ayan. Pang sixty days pa lang naman po yan eh. Naabot po ang ganyan ng hanggang sixty-five days. Kaya ayan. Tutulog na sila at ako ay tutulog na din kasi maaga pa ang gising bukas.